Mga paps, namingwit uli kami ngayong araw na ito, no? Nandito kami sa panibagong spot naman. Dumayo uli kami mga paps, oh. Ang malaking patubig. Ay mga paps, yung mga kasama ko. Ang very supportive natin na si Parin Tulfo, si Jeremy, at ang panibago nating Bornok, kaway ka! Ay si Bornok. So yung mga paps, ay yung mga pamingwit namin. So yung mga paps, update ko kayo pag may huli na. Let's go! So, mga paps, nakahuli tayo. Ngayon ko lang nakuhanan mga paps. Oh. Tilapia is everybody.
Ah, ang min mo.
So yung mga paps, nakahuli tayo.
Diba?
Oh, yan yung spot natin.
La, galing.
Okay mga paps. Mamaya uli. Ay masabi mo, MM? Na?
Bye-bye.
Bye-bye.
Cellphone niya ba? Opo dito.
Bibo. So yung mga paps, ayun oh. Mga wala tayong palutang na gamit. Ayun yung mga pamingwit natin. Ayun yung isa natin kasama.
Ba't tingnan ko mga kamay ko sa aircon doon.
Saan? Wala eh. Ay anak ko. MM, malaglag ka dyan ha. Mga paps ano. Lipat na naman tayo ng ibang spot. Ito. May humigit na naman sa kasama natin mga paps. Ayun yung isa natin <laughs> kasama si Bornok. May inipin. Ayun. May humigit na doon sa kasama natin. Ako malaki-laki yan ah.
Malaking bulate.
Eh no, ang galaw eh. So yung anak natin kasama, napakakulit kaya ayoko sinasama eh no. Eh yun nga pala yung motor natin mga paps.
Sa pain.
So yung mga paps, update ko kayo pag may huli na kami. Let's go. At so yung mga paps, nakapanibago na naman tayo spot. Walang kumakagat. So dito na naman tayo sa panibago natin spot ayun na. Ayan yung isang bingwit natin. Ayan yung anak ko. Ayan yung dalawa natin kasama. So mga paps, mamaya ulit.